Lahat. Ngayon pala nagsarado ng pintuan ng dam. Kaya kumati ang ating ilog ngayon. Samahan niyo akong mamulot ng mga isda. Tingnan natin kung may mapupulot pa tayo. Ay, gusto ko. Ito, marami oh. Sayang to, kung mapapabayaan lang to. Marami oh. Pamigay natin sa mga kasamahan natin sa trabaho. Ang dami. Pa. Jackpot tayo ngayong gabi ah. Solo natin yung ilog. Oh.
Kaya ganyan yung isda no. Kaya, ano, marami na ito, oh. Sobrang baba na tubig yun, oh.
Marami na tayo.
Ano, meron pa dyan kuya, dagdagan natin. Ayun, ayun, napasa mo isa mo, kuya, sayang. Ayun, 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 malaki yan, malaki yan.
Okay.
Ayun, kunin mo yan, kuya. Ayun.
Ano ba yan? Oh. Sabihin pa.
Ayun, saglit mo pa, saglit mo kuya. Ayan, sayang. Ayan, yan, oh. Kunin na natin yan.
Eh.
Ayan, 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 ayan.
Ano to? Oh. Nabutan sila ng ano, pagbawang talaga ng dam.
Grabe, no? Grabe talaga.
Ano pa?
Tubig. Grabe, ang dami.
Nakakarami na tayo. Oh. Isa to.
Ay, hindi naman malaki sa oras, sayang. Pagka, ano, kami, mabutan pa tayo. Ay, sayang, ano.
Tingnan natin kung meron pa.
Sayang lang. Yan, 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 yan. Sige. Oh, meron pa dito. Yan. Sarap mo.
Oh.
Di ba? Dagdagan pa.
Laki oh. Oh.
Eh? Diyan pa sa baba kuya, baka meron pa dyan. Tignan natin yung agos. Ito, yan oh. O, di ba? Oh, lalaki pa oh. Buhay pa kuya, tignan mo yung hasang.
Oh.
Oh, buhay pa. Tignan mo yung hasang kuya. Mapula ba? Oh, buhay, buhay pa oh.
Laki oh. Ito oh.
Saan, saan, saan? Meron pa oh.
Dami na.
Ano kuya sa baba? Wala na?
Delikado na oh. Kasi malakas na ang agos doon. Ito oh, dami na naman natin nakuha.
Dami.
Pwede na natin itong iuwi.
Pwede no. Pwede pa yun kuya no. Oo, kasi naman na dito na masisira yan.
Ayan, salamat sa inyo lahat.
Ano? Swerte. Swerte namin no.